So, what's up mga boss? May hintayin tayo dito. Meron tayong customer na yung last, nagpano siya sa atin, nagpa-refer siya sa atin ng ano, ng Birkenstock. So, meron siyang mga items na hindi niya ginagamit. Hindi naman siya nag-sell, pero nag-PM siya sa akin, or nag-message siya sa akin, nag-text na ever daw kung meron siyang ibibenta, baka ako daw na bumibili ako ng mga ano, ng mga second hand. So, yun, meron siyang ibibenta sa atin na 6 na piraso na, ano, na t-shirts, isang cups at saka isang pants. So, hintayin natin mamaya yung, ano, yung items. So far nakita ko na, pero i-check ko pa actual yung items kasi for PSG niya daw ang gamit niya, pero hindi niya na daw nagagamit. So check lang natin baka may mga discoloration. So medyo mura naman, pero check din natin para sure kahit paano maganda yung ibebenta natin. Kaya mahirap kasi kahit na mura, eh, kung may discoloration, so mahirap din natin yung out yan. So tayo mahirapan. So check natin mamaya yung, ano, yung items na dadalhin niya, mga 8 piraso na items. So, try natin. Pero kanina may nakuha tayo. Pero yung ano nakuha natin is ano, yung Nike at saka ano, Under Armour. Ito yung Under Armour. Yung, pero ano yung siya, reserve. For checking. For checking yan, yung Under Armour na ano natin. Jogging pants, tapos yan yung Nike na shirts. XL yan, XL. So, nakapost na rin yan. So, hintayin natin. Medyo ano tayo ngayon, medyo olats ngayon. Walang ano, wala pang benta. Mahina, medyo ano kasi, limlim, yan. Nagbabadya ano, yung ulan. So, medyo walang tao. Tingnan nyo, walang tao. So, paminsan-minsan, yung minsan yun talaga, matumal, merong matumal talaga. Pero hindi pa ako na wala na ng pag-asa. Kasi yung mga tao, usually, yung mga buyer ko dito is afternoon na rin. Yung mga pauwi na mga nasa trabaho. Minsan may dumadaan dito. So, I hope na makabenta tayo mamaya. So, hindi ko na lang muna natin pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mabibili natin. So, last money, go na natin yun. So, thank you, thank you. God bless. Yung good. So, ito, so far dumating na siya. Hindi ko na na-videoan kasi nagpaalam tayo pero nahihiya siya. So, ito, pakita ko sa inyo. Actually, hindi tayo sure ha. Pero kasi, ano, mura naman yung benta niya. Yan. Balenciaga. Ito, yung etiketa. Pero hindi tayo sure dito ha. Pero benta lang natin yung mura.
Tapos ito, ADELV. Ayan. No crack print. Ito. Ayan. Ganda yan. Then ito, another one. ADLV. Another one. Ayan. Number 1, ayun, number 2. <clears throat> Ito, Covenant. <clears throat> Tapos ito, Stussy na, no? Dad hat. Pero ano siya? Faded na. Pero yung ano natin dito, hindi kaya ano natin siguro dito. Hindi ako sure if legit. Ayan. Dad hat. Stussy. ADLV again. Tapos ito, ADLV again. Pero mga coloring, ito mga nasa 8.5 out of 10. Pero sa condition, good condition. Tapos ito, Carhartt X large. Pero mga nasa 33, 34. Baggy, parang baggy.
Yan yung mga ano natin. So hanggang dito na lang. At upload natin ito mamaya. Peace.
Shake, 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 shake that ass.